Is this the first time, Doc, nagagamit po kayo ng mga robotic-robotic na ganyan or robots uh, sa isang medical procedure dyan sa Makati Med? Just for at least to start our conversation.
Uh, sa Makati Med, this will be the first time that we'll have the robotic system. But the robot has been in the Philippines for siguro more than ten years na. It started in two thousand ten in other hospitals.
Mm. Opo.
Mm-mm.
Pero bakit po naisipan na ng Makati Med na gumamit na rin po nito? Ano ba ang nagagawa nitong Da Vinci X I Robotic Surgical System?
Yung X I po, ito po yung pinakabagong model ng Da Vinci na available sa atin sa Pilipinas. Ah, uh, di ko alam kung familiar kayo, no? Parang background lang. Di ba, nauuso ngayon yung minimally invasive surgery. Ito po yung mga operasyon na nagagawa natin na maliliit lang po yung hiwa, no? Ang nagagawa nito para sa pasyente, mas mabilis yung recovery, mas kaunti yung kirot pagkatapos ng opera, ah, mas kaunti din yung komplikasyon, no?
Mm.
Pero yung ginagawa nating minimal invasive surgery ngayon, tawag natin laparoscopy, no?
Opo.
Maliliit yung hiwa, pero ang opera natin gamit mga mahahabang instrumento para maoperahan natin sa loob ng katawan ng pasyente, no? Ang robot po, parang minimally invasive surgery din.
Mm-mm.
Pero imbis na ma- mahabang instrumento, ang gamit po natin yung kamay ng robot na kayang i-simulate yung parang kamay ng tao na nasa loob ng katawan ng pasyente. Ang pinaka-example ko ho dito, alam nyo pag kumakain, ang laparoscopy ho parang kumakain gamit chopsticks.
Mm.
Kaya naman, medyo mahirap lang. Pero yung robot po, para tayong kumakain gamit yung mismong kamay natin.
Oo.
Na
Oo, kumbaga, again, mga minimal, ano yun, minim, mga, sobrang busisi na nito, no, kung, kung tutuusin. Sa ano-ano mga sakit or kondisyon po ito pwedeng magamit, ito pong robotic surgical system na yan, Doc?
Halos lahat po. Lahat po ng operasyon na kayang gawin na minimally invasive ay kaya pong gamitan ng robot. No? Pero meron pong mga certain na sakit na mahirap operahan. Example ho, mga malalalim or mga makikipot na lugar.
Mm-mm.
Tulad example, yung pelvis ng tao, andyan yung prostate, prostate, yung matres, uh, sa akin, yung rectum, no? Yung pinakadulong bahagi ng ating bituka. Ito po yung mga area na mahirap operahan, lalo na kung gusto natin na maliliit yung hiwa natin. Sa ganitong mga sakit po talagang malaki yung advantage ng robot.
Hmm, kasi nga kumbaga parang precise na at saka yun, ah, mas mas maaano mo talaga, matutumbok mo talaga yung mga mahirap pong maabot if ever man ng human hands. Pero isa po kasi sa mga pangamba, Doc, alam naman natin, pag nag-i-incorporate ng mga robot or ng mga robotics na ganyan sa mga proseso, eh baka ma-eliminate yung pangangailangan sa tao, no? Ano po ba ang magiging papel ng surgeon kung meron ng robot? Just in case, para at least mas malinaw lang po.
Napakagandang tanong mo, no? Kasi mga pasyente na i-offer namin tong robotic surgery, yan rin po yung tanong, no? Ano na po ang gagawin ng surgeon? Siyempre, ang doktor po, yun, yun po yung pinagkakatiwalaan ng tao. At siyempre, ayaw nila na, kumbaga, makina na lang yung mag-oopera sa kanila, no? Just for everyone's information, yung robot po ay instrumento lamang. Hindi po siya mag-oopera separate from the doctor. Ah, ang mangyayari po, kung ano po yung gagawin ng doktor, yun po yung ginagawa ng robot. Hindi po siya independent, hindi po siya automatic. So yung mag-opera pa rin po sa inyo is yung doktor nyo sa pamamagitan nitong robot.
Hmm. Kumbaga, technically, again, mga kapatid, parang normal machine. Ganun po yung magiging estado ho nitong mga robotics na ganyan. Huwag natin isipin na ito po ay replacement. Tama ba, Doc?
Tama po, tama Mon.
Oo, kasi yun nga eh. Baka ang pangamba nila kasi syempre iba ang doktor eh. In terms of decision making, di ba?
Mm.
Ah, nandyan yung ano eh, nandyan yung ah, knowledge talaga ng doktor or ng surgeon in particular kung itutuloy ba o hindi o ganito ba yung dapat hiwain o talagang sa anong paraan, no ba? Kasi ang robot syempre walang ano yan, walang feelings yan. Eh kung gagawin, pag sinabi niya yung command, gagawin niya talaga kagad.
<clears throat>
Yung pala, hindi pala dapat pang gawin, di ba? So at least may ganong assurance pala, Doc.
Mm, tama Mon. Hindi mawawala yon. Ang doktor pa rin ang may control sa operasyon natin, kahit robotic yung gamit.
Oo. At ito ay kinukonsulta muna sa mga pasyente bago po gamitin.
Tama po.
That's good, that's good.
Kumbaga, ang robot ay option, no? Ah, kung operahan kayo, magandang madiscuss sa doktor niyo kung ang robotic ba ay isang option na maganda para sa sakit ninyo.
Pero again, ito nga po as a machine is very, very uh, effective in a way, Doc, no? Uh, ano lang po yung mga iba pang mga magandang kayang maidulot po nito para po magkaroon ng idea ang mga pasyente na, uy, okay pala din kahit papano na may katuwang ang mga doktor or mga surgeon na ganitong klaseng robotic system, which is yung Da Vinci X I.
Mm. Gaya ng sabi mo, Mon, the robot will be a more precise instrument, no? Pag nag-, ginamit to para sa operasyon, mas precise po yung galaw, mas precise yung operasyon. Dahil dito, pag tinignan mo yung mga pagsusuri tungkol sa robot, marami siyang advantage kaysa sa ibang klaseng operation, no? Mas maliit po yung mga hiwa, mas mabilis yung recovery, mas konti yung dugo na nawawala dun sa pasyente, mas kaunti yung komplikasyon, mas mabilis yung recovery, mas mabilis nakakauwi. So lahat po ng ito ay kayang ma-achieve pag ginamit natin yung robotics.
Hmm, mas okay. <laughs> Sa dami ng mas na sinabi ni Doc, mas, mas okay pala kung tutuusin.
<laughs>
O Doc, ang tanong na susunod kasi dyan, ayan, darami pa ba ang mga robots na gagamitin po ng Makati Med sa mga medical procedure in the future?
Alam mo, Mon, pangarap ko yan na mas dumami pa yung robot sa bansa natin at sa, sa Makati Med. Kasi alam niyo naman sa ibang bansa, siguro na eighty percent, ninety percent, ito na po yung ginagamit nila. Pero masaya na po kami na may isa. Marami na pong matutulungan yung isang robot na yon. Pero kung papalain at dadami pa siya sa future, mas maganda po para sa ating lahat.
Mm-hmm. May nagtatanong po dito, Doc, sa atin, mahal daw ba pag gumamit ng ganyan? O paano ba ang ano niyan? Paano ba ang proseso niyan? <laughs>
Ah, sa ngayon po, ina, dahil kakarating pa lang ng robot, no, sa Makati Med, nais pa po namin yung, yung pricing, no.
Mm-hmm.
Pero sa mga ganitong bagay, kasi ang tinitingnan natin yung value eh. Ano ba yung value na nabibigay ng robot sa pasyente, no? Ang iniisip ko dyan, ah, siguro nga ako mas mahal siya ng konti pag ikukumpara mo sa, sa regular lang na operation. Pero kung titingnan niyo po, yung kung mas maikli ho yung stay niyo sa hospital, tapos mas mababa ho yung chance na magkakomplikasyon kayo. Tapos mas maaga kayo makakabalik sa trabaho. Ito po yung gastos na matitipid ninyo eh, na hindi nyo agad naiisip kasi hindi ito yung agad nyo na binabayad sa hospital, no? So I think dun po yung savings na makukuha natin sa robot. Mas mahal nga ho siya ng onti sa simula, pero in the long run ho, mas makakatipid po mga pasyente.
Oo, kasi nga kung efficiency yung pinag-uusapan, edi mas mabilis ka ngang ano, no, makaka-recover in a way. Doc, maraming salamat sa mga ibinahagi niyo sa amin regarding sa robotic system na Da Vinci X I ng Makati Med.
Mm-hmm.
At saka we look forward, no, dyan sa mga other development. Baka may gusto ka pong batiin, Doc, uh, ngayong umaga. <laughs>
Good morning sa, sa asawa ko <laughs> na ngayon ay nag-aaral din ng robotic na nasa Singapore.
Ah, okay ah.
Magandang umaga.
Alright, wow. Pareho kayo pala. Sige po. Thank you, Doc.
Oo.